What's up, what's up guys? Good morning!
Here are a little bit of instructions, okay?
Welcome to NCC.
You have to pass through the arc.
Welcome to the Ultra Gravel Challenge.
When you come back, you have to pass through the same arc.
Today is race day.
Babalik kayo sa arc.
Nandito tayo ngayon kasama si Doc, Papa Jack, at Papa Jack!
Sapagkat andyan ang ating timing system. Meron po tayong sensor map dyan.
Bigyan ko ba screen time si Papa Jack? Screen time na.
Yan po ang magbibigay ng inyong official time sa pamamagitan ng pagbasa ng inyong bib numbers.
<laughs> Remember, Papa Jack, this is not a race. So, nandito tayo ngayon sa 80 km category ng UGPH Resbak.
Your bib numbers has a chip inside.
So, let's go! Here we go, here we go, here we go. Start na yung countdown. 5 seconds.
8,
7, 6, 5.
6, 4, 3, 2, 1, go!
Let's go, let's go, let's go! Siksikan pa! Siksikan! Uy, may pausok pa! Ah, can smell the smoke. <laughs>
Challenge 2024 Resbak.
Eto na. So, medyo siksikan pa tayo. First turn. Exactly 5 a.m. na-release tayo. Dami natin, no? Parang Christmas lights na naman yung daan. We're at NCC Clark Access Road. Later on, turn right tayo. Dun na mag-umpisa yung trail. And first part ng trail, yun yung pinakamahirap. <laughs> Maputik, mabato, madulas yung daan. Pasok na tayo ng trail! So ingat, ito yung pinakadelikadong part. Ay, siksikan pa naman tayo. Dandahan. Nagiging extra difficult yung <laughs> trail dahil siksikan tayo. Tapos, dahil ilang araw umulan, maputik. First part pa lang, akay na. <laughs> Siksikan tapos sobrang putik. Kumusta kaya yung bala ng cleats natin ito? Mapapasok pa kaya sa pedal nito? Alay lakad kagad. Look at you. Data, even the guys in front of us. Puro lakad. Sobrang kapal ng putik, ayan. Sobrang dulas. Tapos dahil siksikan, crowded. <laughs> Parang delikado sakyan yung mga bike. Ay nako. Yun, medyo rideable na yung condition dito. Yun nga lang, nag-clump up na yung <laughs> putik sa gulong. Ayan, tumatalsik na naman, buo-buo. Tapos kanina, punong-puno ng putik yung sapatos ko, ayaw pumasok sa pedal. You have to be very extra careful pagpalusong. Lalo na ang daming cyclist sa harapan mo.
Shoutout ka, sir. Name mo, sir?
Hi. Ha?
Anong name mo?
Toffee Mendoza.
Yun. <laughs>
Enjoy ang Ultra Gravel.
Kaya nga eh. So as you can see, very loose yung rocks. Ang lalaki pa. Traffic. Hirap padyakan. <laughs> Sir, thank you for viewing.
Okay, pare.
<laughs> Nalagpasan na natin yung gnarliest part, yung mga bato-bato. Steep ascent, steep descent, malalalim na hukay. From here, putik na lang, tsaka tubig yung kalaban natin. Nakasurvive tayo, yes. Ito na oh, Banaue Rice Terraces ng Tarlac. Ganda. Hoy! Hey oh! <laughs> Ay oh, finger heart na naman oh. <laughs> Korean na naman. <laughs> Labas na tayo ang Santa Lucia. Tapos Tarlac. So, short paved road lang to sa main road. Tapos pasok ulit tayo dito. Turn left tayo. Morning! Ligo na, ligo na! Alright. Another beautiful view sa route natin, ayan oh. Ganda, di ba? Woo! Yung maganda sa rotang to eh, di ka maiinip sa mga makita mo. Balik trail tayo. So nandito na tayo sa portion kung saan lumaki yung mga gulong namin. Parang hindi nag-improve yung condition ah. Ganun din. Woo! Ganda ng panahon oh! Buti na lang hindi umulan ngayon. Sana hanggang mamaya hindi umulan. Pwedeng kumulimlim para hindi mainit, pero sana wag yung buhos. Kakatapos ko lang doon sa isang descent na very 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 gnarly. Ang lalaki ng mga bato, ang lalalim ng mga hukay. <laughs> Medyo kinabahan ako doon, di na ako nakapag-record. Pero yeah, na-survive natin. So let's go! Dito na tayo sa Lahar section. Kung makikita nyo, very very compact today. Buti na lang yung kanina, Dok, di makapal yung putik. So, <laughs> nawala na yung makapal na putik. Right! Bilis natin, oh. Oo, oh, oh. Isipin mo bang lahar section to? Tagtag. Ay, grabe naman, oh. Uhuy. Ay, ilang tubig na tayo, ah. Putik, bato, tubig, baha. Ang bantot pa ng tubig kanina. <laughs> Ingat lang, ingat lang sa mga tubig. Merong part na sobrang lalim.
Dive ako.
<laughs> Muntik nang nag-dive si Doc. <laughs> Damn! Non-stop yung tubig.
Okay, pabalik na kuya.
Grabe. We're here. Kasama natin Sir Richie of Specialized Philippines. Musta, sir? Kaya pa?
Okay naman.
Kaya pa?
Very good. Enjoy, enjoy.
Kayang-kaya yan. <laughs>
Alright.
Dito na tayo, Barangay Armenia.
So malapit na tayo dun sa ilalim ng bridge na sobrang dulas. Ingat tayo dun. Dito tayo under the bridge. Medyo malakas yung tubig. Ayo nga, ang lakas ng tubig, men. I think kailangan natin maglakad. <laughs> Malakas, malakas.
Tago, ang lakas.
Sabay-sabay na lang tayo para pagka tumulas, may kakapitan.
Oo. Hawak-hawak tayo, madulas. Dem, kahit naglalakad ka, ang dulas. Ang hirap. Ah, ang hirap. Sinato, nagtapak ko. <laughs> Right. Tapos na yung alay lakad natin sa tubig. Grabe, natakot ako doon kahit naglalakad ako. <laughs> Dumudulas yung paa ko. Kakatakot. Dito na tayo dun sa bagong section ng fruit. Very maputik, tingnan nyo. Buti na lang merong parang bike path na very compact. Na pang single lane lang. Pero tingnan nyo naman, oh. Kapal ng putik. Dito na tayo. Doon sa mahabang mahabang paved road. Doon sa may gitna merong tindahan doon. Baka mag-stop over tayo para mag-refill and mag-load.
May ano doon, pandesal.
Oh yes, pandesal, pandesal tayo. Lakas oh. Partida, sira pa sapatos niya na. <sighs> Hoy, oh, nagtuturo yung nasa harapan. Ayun na, yun na daw yung tindahan. Woo! Look at that! What a beautiful view! Sarap maligo dun oh, sa patubig oh. We're back on the road! So kumain lang tayo saglit doon sa tindahan plus soft drinks. Alam ko malapit na tayo sa checkpoint eh. Nasa halfway point ata yung checkpoint, so nakaka 34.5 kilometers na tayo. Wrong turn tayo, dapat sa kabila tayo ng <laughs> ilog. Loko-loko yung nagtuturong yun, dito kami <laughs> tinuro. So tawid tayo dito, may tawiran dito. Ito, naligaw din nitong mga to. Oh.
Puta.
Ligaw din, sir!
Sa tulay daw makakatawid.
Ito, parang may tulay dito. Ito, tawid na tayo. Papunta sa tamang daan. <laughs> Uy, putek na kayo lang U-turn na kami. Puro ligaw.
Tagal mag ano eh.
Kaya nga, tagal mag-update ng GPS eh. <laughs> Delayed yung GPS.
Tagal mag-adjust nung ano eh, ng GPS eh.
40.8 km na tayo. Halfway. Nasa paved road tayo. Kung anong barangay ito or kung anong part ng Tarlac, I have no idea, man.
Balik trail! Konting-konting pave lang. Ito trail na naman. Tapos, yung area dito, <laughs> promise ang banton. Ay, parang amoy ano, patay na hayop. Dito na tayo, first checkpoint. Red Rose Resort. <sighs> Refill tayong tubig dito. Tapos, let's do a selfie. Yeah boy, dami oh, dami na natin dito. So kakatapos lang natin dun sa checkpoint. So diretso na tayo. Second, oh, huminto tayo eh, no?
Kunyari, hindi tayo masaya.
Nabitin yung rhythm natin eh. Walang yan. Dapat wala na kasing checkpoint na yun eh, no?
Oo, dapat na tayo humihinto.
<laughs> Dire-diretso na lang. Sa second checkpoint, wag na tayong pa-picture. Diretso na lang.
Sana limang checkpoint.
<laughs> Diba checkpoint <laughs> para maraming pahinga. <laughs> Madam, anong name nyo?
Laarni Mendoza po.
La Arnie Mendoza. So si Madam yung manager daw ni Angelo Biker Dude. So, tinatanong ko si Madam, baka pwede rin niya tayo i-manage. <laughs> Pwede naman daw, <laughs> di ba? Tumatanggap po ba kayo mahinang ano, cyclist? <laughs>
Po ako kung sabay-sabay tayo.
Dito na tayo doon sa confusing part. Walang clear na daan. Sana hindi tayo maligaw. Alam ko dito yung ano eh, yung maraming puno, Dok. Yung presko. Oo, yung makulimlim dito na yun. Ito na nga yung makulimlim to. <laughs> Malilim na part. Parang nasa gubat ka ito. Oh. Ah, di ba? Di ba? Preskong presko dito. Kaso ang daming ugat-ugat. Time check, 8:47, 50 kilometers, less than 30 kilometers na lang. Tapos na tayo, men. Hop, dito tayo. 56 kilometers. If I'm not mistaken, pabalik na tayo ng Barangay Armenia. Lakas pa ng headwind, oh. Rinig nyo ba? Ay!
Few moments later.
Back on the road! Ay, grabe. Biglang nagkaroon ng emergency meeting kay Bongbong Marcos. Nilabas ko lahat ng energy gel tsaka yung saging na kinain ko. Ay, buti na lang umabot, men. <laughs>
Back on the road!
Almost 65 kilometers.
Back on the...
<laughs> Last checkpoint. Hoy, wag ka maingay dyan. <laughs> Ang ingay. <laughs> Nandito na tayo sa Estancia de Lorenzo. Last checkpoint ng 80 km category. Ganda rito ah. So quick selfie lang tapos refill ng tubig. Back on the road na tayo. So last 13 kilometers. Finish na. Nakalabas na tayo MacArthur Highway. Papuntang Capas National Shrine. Konti na lang oh. Less than 10 kilometers. Finish line na. Akala nyo wala na no. Meron pa. So di pala tayo aabot ng National Shrine. Uy, kitang-kita yung monolith ng ano dito. Oh. Capas National Shrine.
Woo, konti na lang, sir. Yep. <laughs> Woohoo! Itong taas na to, alam ko, yan na yung kalsada ng New Clark City eh. So nag-divert pa tayo. Hi! Kung akala nyo wala ng trail, you're very wrong, my friend. Wrong na wrong. Sir Jenna Cuenco, shout out sa'yo. <sighs> Last 2 kilometers na lang oh. Ang hirap pa. <sighs> The best ka. <sighs> Yes! Natapos na din yung mga trail. All paved na dito. Hanggang sa makatapos tayo sa finish line. Woo! Pasok na tayong NCC, men. Woo! We go dito. You know. We go. I can see the finish line. Woo! Sarap. Ito na. Boom. Ah. Woo! Look. Finish. Woo!
I wish my wife also ride a bicycle
Woo! Right.
and have a chance to ride gravel here in the central.
Woo! Right. Asa yung finger heart? You know? <laughs> Congrats! Tignan mo sa likod natin, may parating. Yun oh. Sumali ba ng race yan? Sumali ba ng race yan? Ano ba sumali ng race na eh?
So Dandan,
Fresh na fresh na.
ikaw ang champion ng mountain bike sa ngayon
Kumain na ako. <laughs> Kumain na!
Wala talagang kakupas-kupas.
naka-gravel ka. Anong masasabi mo sa gravel community?
To show them yung selfie, yung mga checkpoint, para mabigay yung ano natin. Medal. Sir, ako po, ito. First checkpoint.
Okay, second na lang, sir.
Second.
Okay.
Okay.
Congrats, sir.
Yun! Thank you, sir. Ultragravel Challenge, 80km finisher. Yo!
Back on the road!
Back on the road.
<laughs> Back on the road!
Hi! <laughs> Buti na lang umabot tayo sa finish line.
Pagkatapos niya maglaba, at pagkatapos niyan,
<laughs> Ay, ganun talaga eh. Sa bike event talaga, di mo maiwasan masiraan ka. Pero in my case, nasiraan ako, yung tiyan ko eh. <laughs> Yun yung nasira, hindi mechanical eh.
back on the road!
<laughs> Biological yung nasira, hindi mechanical.
Ganon katagal tayo dun sa gasolinahan. Kasi nag 15 daw.
Ewan ko, 15 minutes? 15 minutes. <laughs> Hindi ba 15 minutes? Hoy, 15 minutes lang yun!
More! More than!
More than? <laughs> Eh, ganun talaga. Importante, hindi tayo na disgrasya. Wala <laughs> disgrasya nangyari.
Pero
Ay, hindi ah! Hindi ah! <laughs> So ayan! Thank you, UGPH. Thank you, Sir Jeno. Sir Jeno, oh, last 3 kilometers na lang. Pinahirapan pa tayo. Congratulations sa lahat ng mga participants. And next week, Baguio tayo. So please don't forget to subscribe.
Punta tayong Baguio?
Oh, pupunta tayo. Hoy, pupunta tayo. <laughs> Don't forget to subscribe, hit the notification bell, select yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring. Woo! <laughs> CCR ka rin. <laughs>